Hi guys, nagprito ako ng isda dito sa may balcony namin. <laughs> Ayan. Meron tayo dito snapper na isda. Ayan, dalawang slice, isa. Tapos dalawa. Ayan. So ayan guys, dito ako nagluto sa labas kasi mausok kasi pag nasa loob ng bahay guys. Kain tayo guys. Ang daming isda. Tapos ito yung niluto kong munggo guys ay. Tapos kanin. Tapos ang gagamitin kong sausawan ay itong spiced vinegar. Kukuha lang ako ng bowl para sa sausawan. So this is the sauce. Uy, napadami. Ayan siya. Dinner po. Dinner ko po to. I-try ko ang snapper. Dalawang klaseng isda to guys. May kingfish, saka snapper. I-try ko ang snapper kasi medyo pet ko ang snapper eh. Medyo fresh ang snapper. Ang kingfish kasi nung nabili namin, hindi siya masyadong fresh. Frozen kasi siya. Mainit. Kamayan na guys. Parang maganda sana kung may bowl ako. Ang sarap. Ay, yung platong malalaki ba? Ang sarap guys. Ito, grabe. Ito, paborito ko tong sausawan guys. Suka lang na may spice. Merong sili. Madaming sili. Garlic, sibuyas. Ayan. Hindi ko na kailangan ng tuyo. Kasi nag-asin na ako sa isda. Ay, mainit talaga guys. 1 minute yan. Pero tikman ko ang aking, hindi masyadong masabaw ang aking munggo guys. Kunting tubig lang ang nilagay ko. Sarap. Guys. Kumakain ako. Aalis kami. Pupunta kami beach. Gusto mag-beach ng asawa ko. So, alis tayo. Ilagay ko lang ang mga kailanganin ko dito. Kailangan ko ng tubig. Ito, maliit lang na bottle, guys.
Nagdala ako ng sapatos na para sa tubig, water shoes. Ano wala, wallet ko lang, susi ng bahay. Kailangan natin ng sunglass kasi mainit ngayon. Okay. Nag-workout kami kaninang umaga pagdating namin sa bahay. Ayun, naisipan namin, magbi-beach. Mainit ang panahon ngayon, guys. Summer na, hindi na spring. Last week, maano pa yun ang simoy ng hangin, malamig pa. Pero ngayon, hindi. Ang puti ko tingnan sa camera, guys. Pero brown na brown po ako. Puti lang ako tingnan sa camera dahil sa init ng araw. So, ayan. Maglalakad na papunta sa sasakyan. Wow. Sana makahanap tayo ng parking spot. Ito, nandi malapit, malapit na tayo, guys. Nakikita na mula dito sa sasakyan. Oh, watch out that car. Oh my <laughs> God.
They gotta watch out for me. I'm on the left lane.
Oh, wow. Finally, nakahanap na kami ng spot, guys. Ayan. Medyo malayo-layo din tong parking lot na to na nakita namin. So, maglalakad kami ng mga kalahating milya. Mile siguro. Oh, mahangin. Buti na lang mahangin. Dadaanan natin ang mga shops, diyan mga tindahan, mga restaurant, bago tayo makarating sa beach. Guys, we made it to the beach. It's super busy. Nice. I like these blue umbrellas, huh? Hindi namin nadala yung umbrella namin saka yung chair, guys, para sa beach. Gusto naming magrenta. Kaya lang, buong araw pala, hindi siya pwede na oras-oras lang. So, gusto maligo ni Mister sa dagat. Oh, ang saya! Wala na kami sa dagat, guys. Lumabas kami. He's back with a gelato.
Start eating it from the side before it doesn't start dripping. Here.
Oh, okay. Wow. Look at that. Gelato by the beach. Chocolate.
How is it, baby?
It's really good.
It's like a chocolate. They got like fudge chocolate in there too.
Oh, may fudge chocolate din dito, guys. It's very refreshing. Kasi mainit ang panahon. Smells so good. I can smell the chicken. Guys, look at that. Guys, we're at Jollibee. Bibili tayo ng Chicken Joy. Hello, Jollibee. Look at that. Hi, Jollibee. Hi. <laughs> Yeah, the 6-piece bucket, adobo rice, and the pie. <laughs> Got it. Gosh. Guys, I'm excited. Let's eat. This is the adobo rice from Jollibee. And we got a 6-piece chicken. Bucket of chicken, which is we got half and half, half spicy and half non-spicy. And then, ang wala dito is fries. Hindi ako naka-order ng fries. Walang Coke. Kasi hindi to combo ang nabili namin, guys. Basta sinabi na lang namin, oh, isang rice, isang ganito, isang ganyan, isang bucket ng chicken, and that's it. So sabi ko, sana nag-ano na lang tayo, nag-combo deals. Eh, hindi. Wala. So yeah, ito ang nabili namin, guys. And then they gave me this much of gravy. Sarap yan. And then, ang dessert, dalawang dessert ang nabili namin. Peach mango pie dessert. Oh no, this is the Obi. The Obi dessert. Ayan siya, guys. So, parang crispy niya. And then, we've got ito, peach mango pie na dessert. Ayan siya, guys. It looks so good and crispy. Let's try. So, itong sa ibabaw is spicy. Sa ilalim ang hindi spicy. But let's try the spicy one. That's the gravy. This is the rice. Okay, look at that. Spicy chicken. Here we go. Mmm. Mmm. So good. Gravy. Mmm.
Let's try the dessert na, guys. Hindi ko na maubos yung rice. At saka, ako lang mag-isa kasi kumain. Are you ready?
How was the adobo? How was the adobo rice?
It's so good. The rice is kind of sticky a little bit. It's like a sushi rice.
It's good. Mm.
Now let's try the peach mango dessert. <laughs> Mmm. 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 It's still warm. So good.
Put that one away.
Hmm?
Now it's time for a ube bite.
Ube? <laughs> Now let's try the ube. Not ube. <laughs> Sabi ng asawa ko, ube. Crispy. Ah, look at that. Oh my God, look at that. Mmm. Sarap siya. Tulo dito.
How is that?
Mmm. So good. How do you say this?
Ube.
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 Not ube. Ube.
Same thing.
Mm-mm. No. There's someone playing golf over there, guys. Ito yung likuran ng bahay <laughs> namin, guys. Pagkatapos kong kumain ng Jollibee, ako'y busog na busog, guys. Kailangan kong magpahilis. Magpahilis ba yun sa Tagalog? Nako, nahirapan ako <laughs> sa Tagalog. But, yeah, kailangan kong medyo may digest yung pagkain, guys. So, kailangan kong gumalaw-galaw. So, sabi ko sa asawa, maglakad-lakad kami dito sa likod ng bahay. Pero ito po ay golf course. So, doon banda, may naglalaro. Ewan ko lang kung pwede tayong lumapit dyan. Baka mamaya maano tayo sa bola. So, yeah. Tapos may tubig doon. Napakita ko na to sa vlog ko dati. It is 6:26 in the afternoon. <laughs> Pero yes, mataas pa yung araw. Hindi pa nag-sunset. Pero siguro dito ko na lang tatapusin ang vlog na to.
Okay, let's walk.
Salamat sa panonood nyo, guys. Mag-like and subscribe. Huwag kalimutan. Bye-bye.